Sa pagpapatuloy po ng usapin sa mga aksyon at programa ng N A P S I at ng mga departamento at sangay po ng pamahalaan laban sa kahirapan. Alamin po natin ang mga hakbang na ginagawa ng N A P S I at ng kooperatiba para matulungan po ang ating mga kababayan na makaahon sa kahirapan. Tututukan po natin yung convergence o yung pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at pamayanan. Dito pa rin sa National Anti-Poverty Commission, Aksyon Laban sa Kahirapan. Makakakwentuhan po natin ngayong araw dito sa ating programa si Chairperson Noel Raboy ng Philippine Chamber of Cooperatives upang talakayin ang mga adbokasiya at programa ng mga kooperatiba laban sa kahirapan. Sir Noel, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga, Ma'am Dayan, and magandang umaga po sa ating mga listeners, sa mga co-op members, mga co-op leaders, magandang umaga po sa lahat.
Alright, let's talk about the Philippine Chamber of Cooperatives Incorporated. I understand, relatively new ito, ano, around roughly two years. So, bakit po ba binuo ito nga Philippine Chamber of Cooperatives Incorporated? At ano po ang kahalagahan nito sa sektor ng kooperatiba?
Ma'am Dayan, ang Co-op Chamber is, ito ay mga inisyatibo ng mga co-op leaders natin nationwide na nakikita natin na wala talagang boses when you talk about consultations, ano yung pwedeng gawin, mga friendlier regulations at legislations na may impact sa kooperatiba.
Okay. Mm-hmm.
So, nagsama-sama ang mga co-op leaders nationwide. Yung co-ops kasi ngayon, meron tayong uh, thirteen million Filipinos, no, na member ng kooperatiba.
Okay.
Maraming mga organization. Kaya lang, pag sinasabi natin na when you talk, when you talk about taxation, sino yung kausapin ng gobyerno? Sino yung kausapin?
Mm-hmm.
Saan ba yung mga data?
Opo.
So, tiningnan natin lahat ng mga co-op leaders, sabi namin, gusto namin ng isang organization that at par with the Philippine Chamber of Commerce and Industry na yung mga key players dito are the co-op leaders.
Oo. Mm-hmm.
So, doon kami nag-start and then we're able to to partner also with government agencies sa pag-organize natin sa mga sixteen uh, regional chamber governors, no? So we're able to to roam around the Philippines from all regions.
Uh-huh.
Ang kulang lang natin is the B A R M region.
Mm-hmm. Okay.
And then with that, pinalalima namin yung consultations natin sa mga cooperative natin.
Okay. So very well represented ng each region. Alright, sir, you talked about the friendlier regulation. Ano-ano ba itong mga friendlier regulation na makatutulong po sa mga nakabilang sa sektor na ito, sir?
Yeah. We are happy on the announcement of President Bongbong Marcos Junior Yung sinabi nga niya yung sa agricult agrikultura, no, yung yung suspension, no, ng ng rice importation. Isa sa mga regulations kasi doon na nakikita natin na friendlier. Sa ngayon kasi, ang kooperatiba or any persons under the C A R P law, bawal siya mag-own ng five hectares more.
Okay.
Kaya lang, sabi namin, in order to, to scale ang ginagawa ng, malaki kasi ang, ang cooperative, agricultural cooperative, pero hindi ito nasuportaran, hindi nag-scale kasi mayroong mga limitations sa law. So part of that is the land ownership. Sabi namin, pwede namang ang individual, pwede siya na five hectares lang. Pero yung kooperatiba na marami ngayong mga, mga land, uh, mga production, just like uh, S I D C, yung Soro-Soro Ibaba, maraming sakop yun ng mga, ng mga hectares, pero hindi nila nabigyan ng magandang tawag economy of scale kasi limitation, may, may limitation.
Hmm. Mhm.
Another also of the regulations, maraming circular na mga ginagawa sa, sa under C D A, no? Uh, so maraming hindi nag-comply because that circular or mga circulars na yan, it limits the growth of the cooperative movement. An example, kung sasabihin natin meron tayong seven hundred billion na loan portfolio na nirelease ng mga kooperatiba nationwide, and then yung average, yung mga microloans yan, Ma'am Dayan, eh, yung access of credit sa mga ordinary na mga Pilipino, hindi yan pwede sa mga bangko kasi walang mga T I N yan.
Mhm.
E ngayon, ang ginagawa ng B I R, kahit apat lang ang requirement sa tax exemption, marami siyang, uh, gusto pa siya mag-submit ng T I N number. So it limits the cooperatives na magpamembro ng mga ordinary, no? Like mga magsasaka natin, yung mga vendors natin na wala namang time <laughs> o kukuha kasi maliliit naman ng mga negosyo sa owners talaga.
Mhm.
So sabi namin, bakit ba i-tax yan on that limitation? Kasi nandoon naman sa nine five twenty na non-taxable ang kooperatiba. Mm-hmm. May limitation of your transactions from ten million sa transacting to non-members. So sabi namin, when President Marcos announced in twenty oh three na dapat may, may i-amend yung, in fact, na priority bill pa ngayon. So, Co-op Chamber, doon kami nag-start ng consultation. Sabi namin, ano ba ang gusto ng sektor to support the President's announcement? So, mm-hmm. sabi namin, sige, sa tax exemption, gusto namin na one hundred million ang non-taxable. Kasi, halimbawa, kung ang negosyo mo naman is pharmacy, ang negosyo mo naman is transport cooperative ka, hindi naman lahat mga membro ang magsakay dyan eh.
Mhm.
General public yan eh. Eh kung i-limit mo, it limits also the, the, the reach, the scale of this cooperative enterprise. Malaki ang cooperative enterprise natin. Hindi lang na-highlights sa Philippine economy. In fact, the Philippine, the co-op economy contributes two percent of the gross domestic products natin sa Pilipinas.
Mhm.
Mm-hmm. Kaya sabi ko, one for every ten Filipinos are co-op members.
Okay.
<laughs> Yun.
Aha.
So, yun ang mga legislation sa tingin namin pag kasama na rin yung five years, no, na kasi ngayon, every year, mag-renew ang co-op, Ma'am Dayan.
Mhm.
Pwede naman kasi I'm also the President C E O of Insurance. Sa amin naman sa Insurance Commission, five years kami. Eh, bakit naman hindi gawing five years ang, ang legislations, uh, ang tawag natin ito, ang registrations, ang C O R, para naman makabigay ng mal, ma, yung time, no?
Registration.
Yung time sa pag makasave rin ang government sa kanyang inspection. So, mm. hindi naman sinasabi na hindi sa mag-inspection eh. Ang sinasabi natin is friendlier na fit talaga sa cooperative movement.
Okay. Marami pa palang mga pwede talagang gawin ano, para mas mapabuti ang sektor ng kooperatiba. And talks are being done already para po isulong itong mga inyo pong nabanggit. Now, I understand meron po kayong National Leadership Congress. At ito po isang taxation forum on August fourteen and fifteen.
Kas yeah, kasama yan, Ma'am Dayan, sa August fourteen and fifteen ang Taxation Forum.
Tell us more about that.
And then doon naman, kasi meron na tayong na-set up ng mga co-op governors, no, under the Philippine Co-op Chamber nationwide. So lahat ng mga officers nationwide, uh, meron tayong pagtipon-tipon. Kaya may ma, doon, isa doon ang how to, part of that is how to help the government to uh, reduce the poverty, no? Kasi may uh, may mga programa naman talaga.
Mm-hmm.
So doon talakayin rin natin ano yung ano pa ba yung uh, amendment sa nine five twenty na tingin natin can support the growth of the cooperative movement in the Philippines.
Mm-hmm.
And we are happy also on the announcement of President Marcos kasi sabi niya na yung labas, alam mo, yung malaki ang problema sa trans- transport cooperatives, no?
Aha.
Kasi meron tayong mga one thousand seven hundred transport cooperatives nationwide. So, isa siguro na gusto naming i-partner rin sa government na bakit itong mga mga modernized jeepneys natin or buses natin, na ito na lang ang gawin nating part ito sa partnership ng government na to implement the Love Bus outright.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pwede natin gawin yon, no? So, so isa yon sa mga tingin namin na can so part of the discussions also on that. But basically, on taxation, on the taxation kami kasi tingin namin kasi na maraming cooperative ngayon na natatax na hindi naman dapat i-tax.
Okay.
So, meron ring move, move ngayon ang Philippine Chamber of Cooperatives na mag-file na nga kami sa Supreme Court so that merong talagang naka, na, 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 na question at law kasi yun eh.
Mm-hmm.
So, titingnan namin kung how the cooperative movement na ma-implement talaga ang taxation na, ng uh, uh, tawag natin dito yung tax exemption sa mga Pilipino.
Okay, let's talk about convergence, ano, Sir Noel. Um, sino-sino, ano, ano mga agency ang, uh, ang inyo pong um, kung nakikipag-ugnayan po kayo para po sa ikabubuti ng sektor ng kooperatiba?
Una, ang NAPC, no? Uh, we are very thankful for Secretary Lope that For all the regions na, na meron tayong Co-op Chamber Regional Assembly, kasama natin ang NAPC. Kasama rin natin ang DepDev, no, yung dating NEDA, na sila yung nagbigay sa atin ng mga data. Ano yung mga critical mass natin ng mga regions natin na saan ba nakatutok, and then how the cooperatives can support and help to that, no? Kasi marami namang marami namang programa talaga ang gobyerno, no, na tingin natin hindi lang na tap o hindi lang na-inform ang mga kooperatiba. So isa 'yon ang isa 'yon sa mga binigya, tiningnan natin ng ng programa dito sa ating Co-op Chamber.
Mm-hmm. Alright. Um, so, bakit po mahalaga itong pagtutulong-tulungan ng iba't iba pong mga stakeholders, itong convergence na ito para po sa mga miyembro ng cooperative sector?
Ang co-op identity, Ma'am Dayan, is very unique, no? Because we are different from the corporations because the enterprise is owned by the ordinary people. Ito na yung mga co-op members. Kasama yan ang values and principles ng co-ops. Ano ba yon? Yung, yung principle ng cooperation among co-ops, mm-hmm. isa yon sa, sa unique identity ng kooperatiba na magtulong-tulong ang mga kooperatiba towards the upliftment of their goals, no, sa cooperative. So, yun ang mga yun ang that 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 attach us to cooperative movement. In fact, sa ibang bansa, Ma'am Dayan, malaki ang contribution ng co-ops, no? Malaki ang mga mga programa at saka enterprise ng kooperatiba that helps a lot of the ordinary people. So, yun ang ang mga values and principles namin na kam, ang mga kooperatiba lang, no? Na bakit ako mag-join ng co-ops, because in governance lang, in education, lalo na yung financial literacy mm-hmm. program, cooperatives can help that because the values of self-help and self-responsibility, yung self-reliance, mm-hmm. nandyan yan sa kooperatiba.
Okay. Well, on that note, maraming salamat po, ah, Chairperson Noel Raboy, sa pagsagot po sa aming mga katanungan. At we look forward na no, na itong mga isinusulong po ninyo ay maisakatuparan para po isakabubuti pa ng sektor ng kooperatiba. Maraming salamat. At syempre ito, Chair, Chairperson Noel Raboy, sabayan niyo po ako at sabay-sabay tayong umaksyon laban sa kahirapan.
Umaksyon laban sa kahirapan.
Maraming pong salamat muli nakapanayam natin, Chairperson Noel Raboy ng Philippine Chamber of Cooperatives.
Salamat, Ma'am Dayan.